Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya doon kami nag-concentrate. Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army.
Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, pinag-usapan po natin ang literal na pambubudol ng Budol family. Imagine bago mag-eleksyon, puro sila last will and testament, yung gold na ipamimigay sa mga tao, putya, ang daming nauto ng Budol family na to sa totoo lang. Alam nyo guys, naniniwala ako na anointed by God si Marcos Senior to do right and good things by those blessings. Kaso nabalutan siya ng greed, kaya binawi ito sa kanya. Ngayon binigyan ng chance itong si Junior, kaso nagmana sa tatay. Gustong solohin ang blessing na nagmula sa Almighty Creator. Di naman nila madadala yan sa hukay nila pag kinuha na sila sa mundong ito eh. Di ba? Well, there's nothing to worry kasi karma is coming eventually. Sigurado yan.
Real Talk.
So kung sinasabi ni Junior na ang mga gintong binabanggit na pagmamay-ari ng kanyang ama ay hindi nag-e-exist, papatunayan ko naman sa video na to na ang Troll Center Agency ng administrasyong ito ay nag-e-exist. Watch this.
Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya doon kami nag-concentrate. Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army. Ipapakilala ko sa inyo ang ating troll army. Can you please show yourself? Emerald, Franz, Gerald, tatlo yung troll army natin, tatlo.
Wow, galing di ba? Woo! Nanggaling na mismo sa bunganga niya na may troll army sila, aka Troll Center Agency. Hanggang ngayon po, nag-e-exist po yan. Pero yung may mga sikmura na lamang na matitibay. Ha? Imagine niyo no, ang dami niyang defender vlogger bago mag-eleksyon. Oh, no. Pero after election, after how many months, di ba nawala na silang lahat?
Tama.
Kasi nga, karamihan sa kanila nahiya sa kanyang mga pinaggagagawa. Imagine no, basurang presidente ang sinusuportahan nila kapalit ng pera. Ew. Alam nyo ba na muntik na kaming makuha niyan before election twenty twenty-two? Kaso loyal kami kina P R R D at Kuya Bong Go. Kaya tinanggihan namin kasi Bong Go kami before election eh. Kaso hindi naman siya tumakbo. Kaya nagkanda watak-watak kaming lahat nun kasi wala kaming presidenteng sinusuportahan. Kaya kung saan-saan kami napunta nun. Kaya eventually nag-B B M ako. Alangan naman si Isko ang suportahan ko o si Leni. Eh binibira-bira ko yon before election, di ba? Alangan lunukin ko ulit ang mga sinuka ko. Di ba?
Di po ako ganun. Kaya eventually, ayun, nabudol din ako. Kaya naman nasa faction po ako ngayon ng mga nabudol na Pilipino na galit na galit na sa incompetent na presidenteng ito. Pero kung sakaling nakuha niya kami noon, tapos ganyan ang performance niya ngayon, putya, aalis ako sa kanila. Dahil di ko po masisikmura na suportahan ang basurang presidente. Imagine, anong iba-vlog mo para i-defend ang ganyang klaseng presidente? Putya, walang-wala ka sa kalingkingan ni President Duterte. Yan si P R R D guys, ang masarap suportahan kasi sobrang dami mong masasabi para siya ay suportahan.
Tama.
Dahil marami po siyang nagawa sa ating sambayanan.
Tama.
Eh si Visionary and Party President, ano? Masasabi mo rin ba ang sinabi niya na binangga ng barko ang mga flood control projects niya?
Nasira pa yung flood control natin. Yung binangga ng barko, binangga ng barko, binangga ng barko. Kaya halos lahat ng bayan ay nasa na, na, naka, naka,
O di ba? Nakakahiya, di ba? Kaya niyo sikmurain yun? Yung mga defender pa rin nila hanggang ngayon? Psst. Nakakadiri kayo, boy. Kayo, vlogger kayong bayaran ng basurang presidente na to. E-defend nyo to? Itong statement na to? Diyos ko Lord naman, nasaan ang dignidad at prinsipyo ng taong susuporta sa incompetent na presidente na to? Mukhang wala na yata kasi puro mukhang pera ang mga taong to. Alam nyo guys, uulit-ulitin ko sa inyo sa tuwing binibira ko tong basura na to, na meron na lamang dalawang rason kaya may sumusuporta pa dito kay Junior. Una, blind follower ka. Pangalawa, bayaran ka. Ikaw. Oo, ikaw. Saan ka sa dalawang nabanggit ko? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat, mga kabayans.